Guys, gagawa tayo ng ano, dishwashing. Titimplahin natin to sa sampung litrong tubig. Itong gagawa tayong dishwashing liquid para meron tayong pang hugas ng pinggan sa mga hugasan. Maganda kasi itong klaseng ito. Ito yung magandang klaseng pang hugas ng mga pinggan, kaldero. Ito. Bali, titimplahin ko sa sampung litrong tubig. Ito yung gagawin nating panghalo. Pwede rin namang itong unahin bago tubig. Titimplahin natin. Para hindi sayang, huhugasan natin itong plastic. Pero mamaya na siya. Ilagay ko muna dito.
Bali isang ganito, isang litro. Three. Bali may nauna na kasi akong inilagay. Tapos ito yung haluin ng ano. Ito yung ating panghalo. Mas mabuti kaysa bumili tayo ng per bottle. Kasi alam ko yung maliit dito sa malapit sa aming binibilhan, sampu yung pinaka, yung maliit lang. Haluin para bali ano ito, kulang pa ng tubig. Haluin ko lang muna ulit.
Hindi naman tayo eksperto sa paggagawa ng ganito, kaya hindi tatansyahin din natin yung ano niya. Hindi naman pwede yung nakalagay eh. Kung mala, masyado namang pansarili naman ito, masyado namang malapot, kailangan kung masyadong malabnaw. Pwede haluin natin ang haluin ang haluin nang matunaw. Mula nang tayo ay hindi na magkita, naglaho sa buhay ko ang pag-asa. Palaging ikaw ang iniisip, lagi kang alaala, maging sa panaginip. Pilit na kita ay limutin, ikaw ang tawag ng damdamin. At kahit ikaw lumimot, ikaw pa rin ang una at huling mamahalin. Sa buhay ko, ikaw lamang ang ibigin.
Kung paano lang yan. Kasi wala tayong background music, eh di yan na lang. Kaya haluhain natin ang haluin ito hanggang sa ma matunaw ng uh, parehas na ang pagkaka ano niya. So okay na siya. Bali, hahaya na lang natin tumining. Pero dire-diretso pa rin ang halo para talagang halong-halo siya. Okay mga kaabo, thank you sa panonood. Huwag kakalilimutang pindutin ang notification bell para isang tulong ninyo sa aking channel. Alam naman natin na mababa ang ating mga subscriber ngayon at lalong-lalo na ang views. Tayo nagtitiis lamang sa mga paunti-unting revenue at halos wala namang nanonood. Pero tulong-tulong lang naman tayo para ano, hindi maano ang channel natin, hindi mawala.